Hi guys! Magluto tayo ngayon ng
Anong, anong password ng nood mo? Saan?
magluto tayo ng kikiasos ng kikiam.
Facebook? Hmm, zero five two one. Ay, ba't mag-chat?
Kunting mantika lang.
Magkakap ka? Hindi ka nga.
Mantika na lang lagay natin. Konti lang.
Buka-buka ka na.
Magisa muna tayo.
O, eto. Wait lang, ito oh.
Gisa-gisa muna tayo.
Sakura. Yay! Hello! Ah, ayan oh. Tag-isa sila.
Wait, wait, wait.
Tita, yung ano.
Okay.
Yan! Wala, dapat ayun na lang, tita. Eh, mas maganda yun eh.
Gisa muna tayo ng sibuyas.
Uy, ako muna. Ako, tita. Ako, tita.
Hindi, dyan ka lang. Akala ko ba ako yung ano? <laughs>
Oo na.
Akala ko manood. Ayan. Akala ko manood ka.
Ne. Manonood na may kasamang ano.
Yan, gisa-gisa tayo. Oh, kung maano dyan, mahulog yan. Pa-brown-brown mo na.
Tita, oh, maaraw pa sa baba. Tapos nagluluto ka agad tayo ng merienda. <laughs>
Luto kami merienda, kikiam. Luto kami kikiam.
Tita, ba't sinabi mo?
Bakit? Pakita ka dyan sa video.
Nagpakita na ako kanina eh. <laughs> No.
<laughs> Pa-brown-brown natin.
Ba't brown?
As in brown, brown, brown.
Tita, bawal mo sabihin yung kulay na pink.
Hmm, iiyak. Ba't ka umiiyak?
Bakit? Bakit?
Yan. Kainit ang panahon. Kahit saan mainit.
Tita, tita, bawal mo sabihin yung color pink.
Bakit? Hindi.
Basta bawal niyo po sabihin.
Ano yung pink?
Okay? Basta wag, magtatanong lang po ako sa inyo, pero bawal niyo po sabihin na, na color pink.
Hmm. Sibuyas na.
Ah. Tita, nasa na yung lulutuin mo?
Ayan. Wait lang. Maglayo, mag, magawa lang ng sauce.
Tita, anong kulay nito?
Why?
Ito.
Pink!
O, ba't sinabi mo color pink?
<laughs> Bawal pala sabihin bawal.
<laughs>
<laughs> So, ayan na. Sauce natin.
Huh?
Ala, nag-ano siya oh. Sa init.
Yung minute?
Oo.
That is luto. Ito na yung panluto. Uy, wag, wag, wag.
Lagyan natin ng tubig.
Tita, tita, tita.
Mm.
Nagganon ako onte. <laughs> Ang galing mo, marunong na ako magluto. Marunong na ako magluto.
Masunog ka.
Ay, hindi. Hindi ako masusunog. Mama! Uy, wag!
Ay! Ay!
Oh, tita, ba't kasi nilagyan mo ng tubig?
Oo, lagyan ng tubig.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan. Masunog ka dito.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan lang kayo, diyan lang kayo. Relax lang, relax.
Tita, matalsikan kita.
Relax lang.
Ah, tita, dapat pala naglagay muna tayong butter.
Ayan. Hindi na, nang mantika ginamit ko.
Ah, tita, gawa tayong pancake.
Mantika, konti.
Tita, gawa tayong pancake.
Ano? Nagluto na ako ng ano, bukas na yan, pancake. Nagluto na ako ng ano, konti.
No. Tapos, tita, vinegar.
Oh,
Vinegar. Please, tita, vinegar.
patis.
Halo mo, tita. Para hindi naman masyadong maalat. Haluin mo na, tita. La, anong itsura yan?
Oo, sarap yan.
Tita, para ka naman nagnilagang ano dyan, nilagang toyo.
<laughs> Alis dyan! <laughs> Wag, kasi ma- masunog ka.
What?
Doon ka manood ka.
Hindi yan, tita. Tita, para ka naman nagnilagang toyo dyan.
Manood ka lang.
Oh, nagnilagang suka.
Mm.
Ang gulo, tita, ah.
<laughs>
Tita, kailangan pa natin haluin to.
Mas matapon yan, ah.
No.
Lagyan natin ito. Ayan, haba na.
Nang, ano yan, tita? Ano yan?
Ayan.
Tita, sabi suka lang na may kasama mga, ano, ganyan.
Mantika.
Ginawa mo, ang dami mong ginawa. Niluto mo pa.
Mm.
Oh?
Oo. Luto talaga yan.
Uy, tita, ano nangyari?
Ah. Sige. Ayan mo na.
Oh, wow, ang sarap na nito.
Tapos,
Oh, oh, at ganyan.
oo.
Parang siyang popo.
Ano pala siyang kokok. Para siyang kokok.
Ano yun, tita?
Oyster sauce.
Tita, matapon ng water.
Lagyan pa natin ng water.
Tita, masunog ka. Ay, di na pala yan.
Water. Lagyan natin ng water.
Tita, hinaan mo lang kasi yung apoy.
Bakit malakas ba?
Yan.
Okay.
Ano mo kasi gumamit, tita, eh. Parang di naman masyadong lumakas yung ano. Parang hindi masyadong lumakas.
Mm-hmm.
Tita, lapot. <laughs> Ano yan? Anong itsura yan, ta?
Masarap yan.
Tapos lalagyan mo ng asukal?
Oo.
Uh, ano yan, tita?
Sarap nga. Oh, bika, mahul, matawad ha?
Ha?
Matuwad. Alam mo anong tuwad?
Hindi.
<laughs> Mahulog. Ma, maano ba? Ayan, dami siya.
Yun, bango.
Mm. Yan po.
Tita, bili tayong sili sa baba. Masarap pag may sili.
Hmm. Gusto mo may sili?
Opo.
Ayan, tikman natin.
Huwag naman tita masyadong madaming sili. Maasim.
Mm, sarap na.
Maasim. <laughs> Maasim.
Ito, sili. Mm. Sili na may bawang. Kina.
Sili na may bawang. Tita, sana pala ayan na lang yung kinuha natin para hindi na lang tayo nagluto.
Oo, bika, baka hulog, matuwad. Kina, kina.
Hindi yan matutuwad.
<laughs> Uh-huh.
Tita, ano ka ba? Bisaya o ano?
Bisaya ako, Bisaya.
Tita, Bisaya ka.
Uh-huh. Uh-huh. Maanghang-anghang na.
Maanghang sobra.
Hindi naman. Dagdagan natin.
Tapos tita, gumawa ka ng para kay Gia.
Hindi naman siya sobrang anghang. Kaya ni Gio.
Magiging chef na ako. Ako yung
Ingat ka matumbay.
hawak ko naman ito. Tita, magiging chef na ako. Ilalagay mo na ba?
Oo. Mag-aral ka doon. Mag-aral ka ng culinary.
Uy!
Call, ah! Oh, sige. Ito mo ha, baka masunog. <laughs> Sige na.
Tita! Naging gatas! <laughs> Gumawa.
Naging gatas siya, guys. Naging gatas siya, guys.
Pakita mo. Pakita mo, tita.
Naging gatas siya.
O, ayan o. Tiga mo ginawa niya. Naging gatas. Tapos nilagyan niya ng tubig. Diba? Ang galing.
Naging gatas siya, guys.
Naging gatas siya, tita.
Sabi ni Lola, yung gatas daw.
Tita, lagyan mo yung nilagyan mo kanina, yung malapot.
Yan, oh. Lapot na, oh. Oh.
Tita, pagka.
Lagyan natin. Ay, okay. Alis ka. Alis ka.
Tita, maglagay ka na ng lagyan. Nabusog ako. <laughs>
Nabusog na siya, guys. Hindi na siya kakain. Nabusog na siya.
Eh, kakain pa ako, kakain pa ako.
<laughs> Nabusog na daw siya, tapos kakain pa.
<laughs> Tita, alam mo kahit kumain na ako, tita, dito mo na nalagay sa baso.
Hmm.
Ihugasan ko lang, tita.
Huwag muna, kasi mainit.
Lagayan dyan. Mamaya na. Magprito muna tayo ng...
Magpaprito muna kami.
Ito na.
Tita, lagay muna dito para hindi na matapon pag nagluluto.
Hindi, oh, plastic yan dyan.
Alin?
Itong bagay, lagyan nito sa ito.
Plastic ba ito, tita?
Mm-mm.
Yung lamesa?
Plastic yan. Guys, ito na yung sauce namin. Okay, guys.
Tita, ano yan? Red? Ba't color red?
Diba? Nabibili ka ng sa labas, ganyan.
Opo, pero ba't color red?
<laughs> Ano red?
Doon ka na, Gia.
Ano red? Wag, wag, alis dyan, alis dyan. Ah.
Mag-ano ka na. May lulutuin pa si tita. Kakain tayo. Mag-Roblox ay mag sa... Oo! Magsakura ka na. Munti ka na buhok mo, Gia.
Mm.
Tita, haluin mo pa.
Hmm?
Uy, tita, tumutulo. Wala tayong tomatas. Sarap. Tapos, tita, kuha ka ng pang prito.
Mm.
Wait lang, kuha kita. Ching, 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 ching. Yung pamprito mo, tingin. Para makapagprito ka na, tita.
Tapos, mag-init muna. Ay! Ay, ano ba yan? Ay!
Dahan-dahan lang naman, tita.
Diyan, oh, wag, wag galawin yan dyan. Mainit yan. Sige.
Tingnan. Doon kami ginagawa kami ng kalokohan ni tita. Ito may kalokohan.
Eh. Hmm, masunog kayo. Huwag dyan, ha. Susunog.
Tita, hindi mo naman tinakpak.
So guys, tapos na magprito na kami ng kikiam. Ito.
Ano mo gagawin dito? Tapos ito. Please. Para kunwari nagluluto pa ako.
Mm-mm.
Tita, ba't kasi hindi mo pa masyadong hinalo?
Mm. Yan po, bahay namin. Oh, wag mong anuhin, sun masunog ka dyan, ah.
Sino, tita?